Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang binastos nga na po ni Stephen A. Smith ang Golden State Warriors. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang balitang pag-trade ng Los Angeles Lakers kay Christian Wood papunta sa Washington Wizards. Ayon nga po mga katrop sa NBA analyst na si Stephen A. Smith ang tatanungin, hindi nga po siya kumbinsido sa kalagayan ngayon ng Stephen Curry sa Golden State Warriors. Ayon pa nga po sa naging pahayag nito sa harap ng telebisyon, naniniwala nga po siya na hindi sapat ang kasalukuyang lineup ngayon ng GSW next season para matulungan nila si Stephen Curry na makakuhang muli ng kanyang bagong kampyonato. Naglalaro pa rin naman nga po ito sa kanyang prime year sa NBA, kaya tanong nga po nito sa Warriors kung kailan nga ba nila ito bibigyan ng mga mas magagaling at mapagkakatiwalaan na player. So far nga po mga katrop, sa kanyang nakikita ay hindi nga po isang championship team ang lineup ngayon ng GSW. Gayong maliban nga po kay Stephen Curry ay wala na nga po silang iba pang manlalaro na madedependehan sa kanilang opensa. Kaya dahil nga po sa ginagawa nito sa kanilang superstar, ay paunti-unti na nga pong nawawala ng respeto si Stephen A. Smith sa front office ng Warriors. Gayong nangangahulugan lamang nga po nito na sinasayang lamang nilang prime years ni Stephen Curry sa NBA. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang pag-trade ng Los Angeles Lakers kay Christian Wood papunta sa Washington Wizards. Dahil nga po mga katrops, isa pa rin nga si Jonas Valanciunas sa mga target na manlalaro na gusto talagang makuha ng kanilang superstar na si LeBron James. Kaya malaki nga po ang posibilidad na subukan ulit nila itong agawin kapag pinayagan na nga po siya ng NBA na mai-trade ng Washington Wizards sa kalagitnaan ng season. Subalit katulad nga po ng sinabi ko sa inyo mga katrops, hindi rin naman nga po magiging madali para sa front office ng Lakers na makuha ito since kakapirma pa lang naman nga po niya ng 3-year contract na nagkakahalaga ng $30 million o mahigit sa $10 million kada taon. Ibig sabihin, kakailanganin nga po ng kanilang front office na bumuo ng maayos na trade package at matapatan ang kontrata nito para makuha nila siya sa trade sa kalagitnaan ng season. At kabilang nga po sa mga gagamitin nga na po na trade asset ng Lakers bilang kapalit ni Jonas Valanciunas ay si Christian Wood. Kung inyo nga pong matatandaan mga katrops, isa na nga po sana si Wood sa mga player ng Lakers na balak sana nga po nilang i-trade ngayong offseason. Sadyang hindi lamang nga po nila ito na ipamigay since binigyan nga po nila siya ng second chance para makabawi dito. Ngunit kung sakali man na mabigo nga po siya na magkaroon ng impact ay itatrade na nga po nila siya sa Washington Wizards.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.